Sige, Do. Bilisan mo yo, isang ano yo. Lasing na yan si Dodo pagbaba. <laughs> Lasing ka na? Oh.
Lalasing ako. Bahala ka, malasing ka.
Mana, tizuka mana. Mana na. Sige. Ay, ambak, maumod ka na, bato ra man na.
Ay, lagi pa!
Sige, mana, usa pa, mana, dali, mana. Dali, mana.
Washing machine! Washing machine! Oh, nagta-try tayo!
Oh, sige. Hubog na na.
Sige na, oh. Sige na, oh. Sige ka na, oh.
Sige na, ipatuyo, patuzo ko na nakon. <laughs> Hubog.
Dali! Anuhin mo, Tiyo!
Hubog. Yan, Do. Oh.
May hawak-hawak, oh!
Yan ang matapang.
May hawak-hawak, oh!
Oh, yan na, yan lang ang gusto ata niya eh. <laughs> Oh. Sige, way hawak-hawak pag natuwad. Ayan.
Kuan man, di na akong gusto.
Ha?
Pag na sa playground.
Di nga ikaw ganahan sa playground ngayon?
No, laya ka man sa pagcamping namon.
Di ka kapjot eh. Amo nan ano tambuki ko eh. Sige do, ikot do.
Uy, balik na ko.
Yung isa oh, hindi makatawid. Yo. Anong nangyari? Na-stuck ka dyan, yo. Hadlok maasang.
Balik kurog. <laughs> Balik ka kurog oh. <laughs> Talawan mga ni nila kay eh.
Naman tong sa pagkamping ni wa man.
O ikot yo, eh, ikot do. Habulin mo si Tiyo, dali. Sige, maabdan ka ni Dodo.
Dali kay buhat.
<laughs> Nastak.
Ay, akong gumitan.
Tikang na.
Sige, tikang. Oh, muhat
Dito sa swing oh, kamo doon ni ano.
Sige, sige.
<laughs>
Oh, sige ha. Pasol ko na ni upod ko.
<laughs> Nagbasol ka? Naman nagbasol man.
Wala lang tiyo ko.
Ano? <laughs> Mana, lakasan mo para ano, susuray-suray yan.
Balik ko nga to eh, sa saksanan. Wala.
Kailangan. <laughs> Duwag. Ito pa oh, may walking pa dito yo. Sige mana. Nanimaw si Tio. Humawa ka doha, baka ano, matumba ka.
Di na ko may mauli na tama.
Ay, ikaw ra nga usa dito. Ito pa oh, may walking pa oh. O sige, try na. How are you? Kay nag-video ako yo. O, baba na do. Baba na. Lasing ka na?
Lasing na.
O, baba.
Ay, abak na.
Gaga. Ayan, si Duday at saka si Tio. Papasok sila sa brown tube. Natatakot daw yung isang bata. Flashlight, hindi. Oh, mabilis lang yan. Sige na, subukan mo kasi. Punta ka na, Day. Unahan mo, Day. Mabilis lang yan. Hindi. Sige na. Para susunod si Tio sa'yo. Sige na. Iiwanan kita pag hindi ka ano. Sige na.
O yun. <laughs> Ano? Nakakatakot ba? Hindi. Basa? Hindi. O sige. Sige yo. Ah, katalawan ni Moyo. Magatang si mo mama. Yan, si Dodo, matapang. Nakadalawang beses na siyang pumasok dyan sa brown ano na yan. Yun. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Oh.
Slide.
Kamo, kama bawra mo yung kahadlukan slide. Katalawanan ni mo, idaw mi kabayot.
Basta ko
Oh, dire likaw sa kabayo, oh. Dire likaw sa kabayo, dali.
Ato ay ato bang
Hello, bye-bye. Iba.
Ano? Maganda, ano?
Oo.
Oh, yun naman pala eh. Alado.
Ayoko na, nabasa na yung
Brief mo? Ba't nag-brief ka?
At nadumihan.
Ayan.
Dito na lang sa ako.
Oh, yo. O, sige.
Nakakatakot siya konti pero hindi naman sobra.
Hindi, sobra doon, oh, sa walking walking na yun, oh. Yun, oh. Dito yo, oh, paunahan kayo ni ano, oh. O, aton makalipong yo, oh, aton ano na yon, dali.
Ay, tara.
Oh, si Tio, si ano, Leon diyan, sige. Sige, ikutin nyo. Humawa ka do, ha?